Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ang dapat kang mas maging maingat sa mga gawain sa trabaho dahil may senyales na may gustong magpabagal ng iyong pag-asenso. Ang pagiging maingat at laging sigurista ang dapat mong gawin sa trabaho, ang pahiwatig ng iyong gabay. At iwasan muna ang pakikipag-deal ngayong araw dahil maaaring magdulot ito ng gastos, at mahina ang aura mo ng swerte kahit matalino ang iyong kaisipan. At maging mapag-usisa ka sa pera ngayong araw nang hindi makakasakit ng damdamin, magtanong ng maayos para malaman mo kung saan gagamitin ang hinihinging tulong ng kapamilya, at mabigyan mo ng naaayon na aksyon. Sa larangan ng pagmamahalan, makakabuti sa iyo ang manatiling kalmado at tahimik sa mga pagkakataong may tensyon. Ang pagiging mahinahon ay magbibigay ng kapayapaan sa inyong relasyon at makakatulong na maiwasan ang anumang hindi kinakailangang alitan. Kapag piniling huwag magpadala sa init ng ulo, mas magkakaroon ka ng pagkakataong pagnilayan ang mga bagay, at makita ang sitwasyon mula sa mas malawak na pananaw. Sa ganitong paraan, mas malalaman mo kung paano haharapin ang bawat hamon na may kasamang pag-unawa at pagmamahal. Tandaan na ang pananahimik ay hindi palaging tanda ng kahinaan. Ito ay isang malalim na hakbang tungo sa mas matatag at mas malalim na relasyon. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color green at color blue sa iyong araw at mabibigyan din sana maging maingat sa gagawin. Tandaan ang mga numerong number eleven, number four, at number thirty-two dahil magdadala ito ng inspirasyon at lakas sa iyong mga pagsubok. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, upang ituro sa iyo ang tamang direksyon.